Heto na naman ang isang kaibigan na ayaw ko sanang paunlakan, na kahit hindi ko alam kung saan nanggagaling ay bigla na lang dumarating. Walang pasabi, hindi man lang nagpasintabi, na ayaw ko man ngunit hindi maisasantabi. Ang kalungkutan, ako na naman ang napili. Sa gitna ng kasiyahan, bigla mo na lang mararamdaman ang lungkot na parang namamanhikan. Bigla kang hahagkan at muli mong mararamdaman na hindi ka tunay na masaya, na muli kang mag-isa. Muli niyang ipaalala sa'yo ang mga bagay na nais mo nang kalimutan. Unti-unti ka niyang ibabalik sa nakaraan. Pipihit ang orasan at muli mong matatagpuan ang iyong sarili sa gitna ng kawalan. Papatak ang mga luha. Hindi maunawaan kung saan nagmumula. Papatahanin sana ang sarili. Ngunit ayaw pa rin tumigil ng paghikbi. Tatakpan ang mga labi. Pipilitin pa rin ngumiti. Ngunit hindi maitatanggi na may kalungkutan pa rin nananatili. Ilalayo ka niya sa iyong mga kasama. Iisipin mong makakasira ka sa kanila, na ikaw ang magiging problema at magiging sagabal sa nararamdaman nilang saya. Buong araw niya sa iyong ipaparamdam na wala silang pakialam. Paulit-ulit niyang ipapaalala na hindi ka mahalaga, na sa'yo'y walang nag-aalala. Bigla niya sa'yong ibubulong na hindi mo kailangan ng anumang tulong, na sapat nang maramdaman mo siya na dapat masanay kang lagi siyang kasama. Sa ganong paraan ka tatratuhin ng isang kalungkutan na minsan mo nang itinuring bilang isang kaibigan. Nasanay ka na lang na lagi siyang nandyan kaya't kahit anumang oras niya gustong bumalik, ay agad mong pagbibigyan. Ngunit may mga araw na kailangan mo siyang ipagtupayan. Pagsarahan ng pinto at huwag paunlakan. Kailangan mong matutunan at huwag ipagsiksikan ang sarili para lang diktahan kung ano ang dapat mong maramdaman. Kailangan mong lumaya sa mga bagay na hindi mo ramdamang maging masaya. Kailangan mong makita ang mga taong handang mahalin ka. Kaya sa susunod niyang pagbisita, agad-agad mong ipapakita kung gaano ka kasaya, kung gaano ka kahalaga, na kumpleto ka kahit wala siya.